Isang inverter na 1000 watts, kaya bang paganahin ng amplifier na 500 watts at isang mixer? Ngayon mga ka-repairman, subukan po natin, no? Ayan, 1000 watts ito. Hindi siya pure sine wave, no? So bali, i-connect natin sa positive. Ayan, 2SM po yan, positive. So pwedeng gamitin mga ka-repairman kahit na walang power, no? Halimbawa, wala kayong power. Gusto niyo gumamit ng electric fan, no? Gusto niyo gumamit ng TV, pwede po yan. Kasi kung kayang paganahin to ng isang 500 watts na amplifier, ay kayang paganahin din yung mga LED TV at electric fan. At syempre mga ka-repairman, kailangan may suporta rin ang battery. Kasi kung walang suporta yan, tulad ng solar, pag umaga, malolobat po yan. Syempre pag gabi wala ng solar, kung ano yung pondo ng battery, so yun na lang uubusin niya. Subukan natin. Negative dito. Ayan. Ayan, no? Gumana na ang ating inverter. So ngayon, subukan natin i-connect yung extension ng ating amplifier. Ito po yung extension ng ating amplifier tsaka mixer, no? Ayan, dalawa sila. Subukan natin. Yon. Yan mga ka-repairman, no? Tumunog siya, no? Ayan, subukan natin. Tapos, Bluetooth. Bluetooth, ayan. Ayan, connected na, Bluetooth. Tapos, YouTube tayo. Walang signal. Walang signal. Wala po tayong nakasave na kanta, no? Kaya nag-sound lang tayo sa YouTube. Ayan, no? So, meron na. Yan, meron na. Subukan natin to. Ayan, loading pa rin, no? Ayan. So, pakabugin natin, no? Yung malakas yung bass. Subukan natin kung kaya natin inverter. Ayan, commercial muna.
Remix nga manami sa Mindanao Kids Club na.
Yun, mga ka-repairman, no? So, kaya naman. Ayan, in case of emergency, wala kang magamit na electric fan or TV, wifi, pwedeng pwede po yan. Kuha ka lang ng extension, no? Make sure na full charge po ang inyong battery. At syempre, sa umaga, kapag low bat yan, ay kailangan mo siyang i-charge sa battery charger. Pero, malaking advantage kung meron kang solar panel. Ayan po yung solar panel, mga ka-repairman, no? Mas malaking panel, mas mataas na wattage, mas maganda kung meron kang gamit na inverter. Ayan, mga ka-repairman, pag-share ang video para malaman din ng iba. Thank you.